Uy! Kaya mo yan. JOSELITO. JOSELITO, kaya mo yan. Kaya mo yan. So yan, tulong. Sige na, kaya mo pa. Ha? Ha? JOSELITO. Diyan kami dadaan para matulungan niyo kami kagad dito. Ito, nagbigay ako ng palatandaan sa inyo. So, sa mga makakita po ng video ito, paki-share po sa aking mga kasamahan. At sa kasamahan ni JOSELITO, talaga nanganganib yung buhay niya. Kasi malubha yung sugat niya. Kaya gumawa ako ng palatandaan. Nagbakasakali ako na may makapunta dito, may makarating dito kasamahan ko. Hindi sila mahirapan na tuntunin kami. So, kailangan kami umalis dito. Antayin ko lang na magising si JOSELITO. Kaya ito, doon kami dadaan. Street, Midri Street. Sana makita niyo yung palatandaan na ginawa ko. Relax. Kaya mo yan. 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 Sino to? Sino to? Sige. Huwag maingay. Kaya mo yan. Yan, mga kaidol. Nahimatay si JOSELITO. Siguro sa sugat niya. Tayo na. JOSELITO. JOSELITO. Kaya mo yan. Pahinga ka muna. Pahinga ka muna. So, mga kaidol, nawala ng malay si JOSELITO dahil sa sugat niya. Kaya, hindi ko na alam yung gagawin ko ngayon. Mabuti na lang, abot kami dito sa masukal na area.
Joselito, kaya mo yan. Pahinga ka muna. Pahinga ka muna. Pahinga lang, pahinga. Yan, mga kaidol. Inuulit ko po sa inyo. Sa makakita po ng video nito, talagang critical po yung kalagayan ng Joselito. Yan mga kaidol, yung kalagayan ng Joselito mga kaidol. Kailangan talaga kami ng tulong ngayon. Relax lang, relax lang, Joselito. Maghanap ako ng paraan dito. Kung paano tayo makaalis dito. Kaya mo yan, kaya mo yan. Yan mga kaidol. Ako po'y naguguluhan, no? Paano kami makalabas dito? Diyan banda. May narinig kami mga boses ng sasakyan. Sana may makatulong sa amin dyan. Pero si Joselito, wala pa ng malay. Kailangan ko pa siyang hintayin para magising. Para makapunta kami dyan banda. So yan. So makakita po ng video ito. Ito yung location namin. Kailangan namin ng tulong ngayon. May mga puno ng palakata. At may puno ng niyog. So sana, tulungan nyo kami dito. Kailangan ko pa maghintay ng mga ilang oras para magising si Joselito.
So yan. Kung may mga kasamahan mang maawa sa amin dito tumulong, magbigay ako ng palatandaan dito. Kung baka sakali na makaalis kami sa lugar na ito, magbigay ako ng palatandaan na dito kami galing. Kailangan maghanap ako ng paraan para maglagay ng palatandaan dito. So, yan. So, may mga kasamahan mga kaunitong makarating sa lokasyon na ito. Ito, nagawa ko ng palatandaan. Baka sakali na makapunta kayo dito. Ito yung palatandaan na nandito kami dumaan. Kasi nag-antay pa ako ng mga ilang oras o minuto para magising sa dito. Para makaalis kami. So dito kami dadaan. Yan.
Yan nilagay ko. Itong dulo. Diyan nakaturo. Diyan kami dadaan. Para matulungan niyo kami kagad dito. Ito, nagbigay ko ng palatandaan sa inyo. So sa mga makakita po ng video ito, paki share po sa aking mga kasamahan. At sa kasamahan ni Joselito, talaga nanganganib yung buhay niya. Kasi malubha yung sugat niya. Kaya gumawa ako ng palatandaan. Nagbakasakali ako na may makapunta dito, may makarating dito kasamahan ko. Hindi sila mahirapan na tuntunin kami. Pero kailangan kami umalis dito. Antayin ko lang na magising si Joselito. Kaya ito, doon kami dadaan. Street Bidri Street. Sana makita niyo yung palatandaan na ginawa ko. Dito. Joselito. Kaya mo, kaya, kaya mo na. Ha? Kaya na nimo. Yan nga ka-idol, no? Ito palatandaan. Bawat area na pwede namin magpahingahan, lagyan ko ng mga palatandaan para hindi kayo mahirapan na tuntunin kami. First time ko po itong ginawa. Sana gagana ito. Kahit saan kami makahinto, maglagay ako ng palatandaan para hindi kayo mahirapan na matuntun kami. Kasi kailangan na talaga ang tulong ni Joselito ngayon. Ayan. Kailangan ko pa siyang hintayin na magising para makaalis kami dito. Kaya mo na. Ha?
Saan ba tayo?
Kailangan makaalis na dito.
Saan ba tayo, Johnny?
Dito tayo sa magubat. Pero huwag kang mag-alala. Bawat hihintuan natin, magsabi ka lang na hindi mo na kaya maglakad kasi hihinto tayo. Bawat lugar na hintuan natin, maglagay ako ng palatandaan. Ha? Para pag may tumulong sa atin, hindi sila mahirapan.
Ano? Ito na lang sasabihin ko.
Ano sabihin mo? Ha?
Ha? Iwan mo ako dito.
Hindi talaga pwede.
Iwan mo na ako dito.
Patawarin mo ko, Joselito. Ngayon, hindi ko talaga susundin yung kagustuhan mo. Hindi kita pwedeng iwan dito nang ganyan yung sitwasyon mo. Hindi kita pwedeng iwan. Hindi kita pwedeng iwan dito, Joselito. Kahit ano mangyari, hindi kita iwan dito. Sabay tayong bababa.
Magpatatag ka. Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Sali, maraming salamat.
Oh. Wala
Grabe talaga. Grabe ng utang na loob ko sa'yo.
Wala problema. Huwag mo na isipin yan. Ang isipin natin dito, paano tayo makaalis dito? Pagsikapan natin makaalis dito. Ha?
So,
Huwag ka na mag-isip ng kahit ano pa dyan. Huwag ka na mag-isip. Magpakatatag ka. Tibayan mo loob mo. Alam ko, kaya mo yan. Alam ko, malalampasan natin itong pagsubok na ito. Alam ko ito yung pagsubok na pagsamahan natin. May marami pa tayong misyon. Kailangan pa natin buwagin yung mga tao sa mga tao. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Pahinga ka muna. Pahinga ka muna saglit. Magsabi ka lang ha kung kaya mo nang maglakad.
oh.
Kasi pupunta na tayo doon ha. Sige. Pahinga ka muna. Sige, mga kaidol, no. Kunting antay na lang. Makakaalis na kami dito. Alam ko kaya ito na Joselito. Yan ang pakiusap niya sa akin na iwan ko siya pero hindi ko magawang iwan siya. Sa kalagayan na ngayon. Ang inasahan ko lang yung mga kasamahan ko na makatulong sa amin. Eh, huwag ka kaya mo yan. Pahinga ka muna saglit. Ako na magbabantay dito. Magmasid muna ako dito. Habang nagpapahinga si Joselito, kailangan ko mag-alerto dito. Baka biglang may susulpot.
Parang tahimik yung lugar. Tahimik. Natutulog pa si Joselito.
Kini.
Uy. Relax, relax. Relax, relax. Magpahinga ka lang.
Lubos na ginawa.
Ha?
Lubos na ginawa.
Sige. Kayanin mo yan. Sa kaya mo na maglakad. Ha? Magsabi ka lang ha kung kaya mo na. Para makaalis tayo dito. Ayan o. Para may sasakyan na parating. Relax, relax. Relax, relax, relax. Relax, relax, relax. Yan mga kaidol, oh. Naninikip yung dibdib ni Joselito. Dahil sa tama niya. Sana. Siya mga kaidol, oh. Kailangan ko muna mag-off cam. Baka malubat ang cellphone namin. Dahil sana makasagap kami ng signal dito para makatawag ko sa aking mga kasamahan. Para matulungan kami dito. So, pasensya na po mga kaidol, no? Mag-off cam muna kami. Magtipid muna kami ng baterya para hindi kami malubat. So ayan po.